Isa pa itong si Willie Revillame na nais umupo sa Senado at aminado nga siya, wala siyang alam sa batas, ngunit ang kanyang sabi ay hindi siya mapang-api ng kapwa-tao at hindi siya magnanakaw. Ang sabi naman ng netizen ay hindi ka nga marunong sa batas eh, ano pa ang gagawin mo sa Senado? Eh kung gusto mo talagang tumulong sa mahihirap eh, sabi nila ay mag-NGO ka na lang. Eh sa mga nagdaan ng show, Willie Revillame sa kanyang television eh talagang madali rin itong magalit, lalo na't lagi niya ipinahihiya ang kanyang mga staff, ang kanyang co-host sa national television. At nais niya pa ngayon na umupo sa Senado. Kaya hindi nga ito naging barangay kapitan man lamang, tapos ang taas ng kanyang pangarap na nais umupo sa Senado. Eh, hindi nga <laughs> marunong nga ito sa sinasabing paggawa ng batas. Siguro kukuha lang ito ng mga advisor niya, lalo at magagaling na abogado siyang gagawa ng batas para sa kanya. Eh kung talagang nais mong tumulong sa kapwa, di magtayo ka ng sariling foundation mo na tutulong at magbibigay ng tulong sa iyong mga kababayan. Eh pumunta ka lang sa Tondo, sa Happy Land, lalo na yung mga kababayan nating maralitang Pilipino na kumakain ng pagpag. Yun sanang pagtuunan mo ng pansin kahit hindi ka isang politiko. Eh nakakagulat lang dito sa ating mahal na inang bayan, itong mga artista, mga TV host ay nais umupo sa Senado kahit alam naman nila na hindi sila marunong maggawa ng batas. Anong gagawin nila dito? Bubutas lang ng upuan. Itong si Willie Revillame, napakayabang din na tao nito eh. At alam naman natin na marami siyang pera, sinasabing milyonaryo na ito. Yun nga lang, dapat isipin din niya na ang pag-upo sa isang katulad ng Senado, hindi biro ito dahil talagang gugugulin mo ang maraming oras sa mga sinasabing paggawa ng batas. Ngunit hindi ka nga marunong eh. Nakakalungkot talaga, no? Parang ito rin si Philip Salvador na gusto rin umupo sa Senado, katulad din ni Lito Lapid na alam naman natin na wala namang sinasabit, hindi nagsasalita sa mga sesyon at investigasyon sa Senado. Dadagdag pa itong si Willie Revillame. Eh mahiya ka naman na paring Will. Huwag ka na sanang tumakbo sa Senado. Kaya lang, nag-file na talaga ng COC at talagang desidido nga itong mangampanya sa ibang ibang sulok ng ating mahal na inang bayan. At ako po'y nananawagan sa aking mga maliit na subscriber, lalo na yung mga talagang nagnanais na Mabago na ang sistema ng ating political landscape dito sa ating mahal na inang bayan, na ikaw ay sikat lamang, artista ka, TV host, ay iboboto na. Sana mabago na itong mga ganitong sistema at iboto natin yung mga karapat dapat at marunong gumawa at magpasa ng batas, hindi yung mag-hire sila ng mga advisor at mga magagaling na abogado at silang gagawa ng batas para sa kanila. Eh sana talaga matuto na tayo ngayong midterm election na wag nating iboto yung mga tao hindi karapat dapat umupo at pamunuan ang ating mahal na inang bayan. So ako po si Papa Quen, patuloy po akong magmimira, magmamartal dito sa pang-araw-araw at kaganapan sa ating buhay dito sa ating mahal na inang bayan.